Itong alay ba? Ano ni? Sama ni? Uy! Uy! Sama ni? Oh! Mahiwagang diwata, ito na po yung talagang Tinatawagan ko po yung mahiwagang diwata na sana matanggap yung alay namin.
Yung dala namin.
Saka sana bigyan niyo po kami ng konting tulong para makalaban tayo ng patas sa mga Malaki.
Ay, ng kaunti. Malaki.
Isa po kayo malaki, ma. Sabi ko lang, masado kita. Kaunti lang. Kaunting tulong po. Ito po yung nya. May tirada ani. Bisig ampo sa kulang ani. Pero Diwata.
O, ikaw po.
Ha?
Ikaw po.
Ako yung ampo.
Oo.
So na ni. Pwede ko. Ako ka na ampo. Ampo. Pero ko dapat ito. Basta rin ko. Basta kaniya kay mga makati.
Ako sa nang ihapi ng dahon sa saging.
Gusto ng diwata na magyapin na saging.
Mga malapit lang sa ano, sa mga kalsada. Mga mais. Mais at saka sagingan. Buhat siguro tayo mais.
Ampo siguro kita ni. Nya, ampo ta.
Ikaw po.
Ito ka, magampo ta. Ano ba? Ano ba? Oh, nabulaw.
Wala yun sa ano, kusog.
Kusog. Yung tagaan ito siguro. Kung alay ba, saan na ni? Sama ni?
Uy!
Uy!
Ano siguro?
Sama ni? Oh!
Uy. Sa man ni? Ah. Uy. Gihatag. Oh, siguro gihatag sa tuwa. Sa man mo ha?
Wala mga atong kuan niya mo naman nagipuli.
Lah, tubuan ako ni kay.
Mo siguro ni Dol ang kuan sa to ano nga.
Salamat, salamat, salamat. Salamat, mahiwagang diwata, kahit na hindi ka nagpakita. Uy! Pilo yung ulo. Oh.
Saan na akong ulo?
Kuan tubig pagit, mga tubig pagit.
Na ko
Ha?
Hatag sa tuwa nga.
Saan na mo ha?
Kuan man.
Wala. Anong cross? Anong cross ito man na?
Pero naman pud siya kuan sa
Ano ni bula eh? Ano kini bula ba?
Kung ni hipusan niya. Gamiton ako ni Dol sa kuan.
Ha? Kani ko ako ning tagsara ko ni pagawas ra ko ni kanang nagilitado akong kinabuhi.
Nanginahanglan lagi taman ba nga.
Ah! Sabi, kimatay murag. Lah. Kusog sing bula oh. Na. Na. Kusog kini bula bay.
Salamat dito sa binigay ni Mahiwagang Diwata sa akin, no?
Kahit na hindi napakita po sa amin si Mahiwagang Diwata.
Kahit hindi po nagpakita sa amin.
Pangako po namin, Mahiwagang Diwata, na itong binigay niyo sa amin, gagamitin ho talaga namin sa kabutihan.
Gagamitin namin sa Kabutihan, no?
Ah, kini bula oh, ora dako kayo.
Suga sa kuan ay bula.
Ha?
Salamat, salamat talaga sa Mahiwagang Diwata, no?
Ha?
Na binigyan niyo po kami ng ganitong no? Ano, ano tawag ito?
Oh, langgam. Hindi pa yung langgam oh.
Oh, ano to? Kapangyarihan.
Oh, na. Oh, si langgam oh. Yan siguro yung kao ano.
Oh, bula, bula daw dia, bula daw kanang kusog kayo.
Sige daw.
Ah, sige daw, sige daw.
Mahiwagang Diwata, isa lang.
Isa lang. Ah, bula daw, bula.
Okay.
Ah. Kanang kusog.
Lah. Oh, bula ino na. Ano ra?
Ayan.
Thank you.
Salamat po talaga.
Ah,
Ayan. Ah, Ang bula.
Ya, magkuha magkita tubig. Ako tubig kay Sa basa.
Ah, sige dol. Daghan na dol.
Tambal ba ni pag may samad no, kasi samad ba.
Oh, ayan oh. Sobrang ano na, lakas ng ano.
Ah.
Kumuha po si Edwin ng tubig balon, no, panglaban sa ano.
Oh, kimbula ba yo?
Iya pa po nagisudlan ni iyang mga kuan.
Ah.
Salamat na binigyan niyo po kami ng <clears throat> Parang dami. Dami na siya oh.
Salamat na siya.
Halipay na siya ba nga.
Basta punta na lipay.
Oh.
Dito nigaan akong lawas ba nga nakagunit ko ato.
Balik balik oh, balik balikan po ni nato siya dire. Perminti po nato ni siya bisitahon. Salamat kay no sa
Ah, grabe ba? Nigaan akong lawas ba nga pagmata na ko. Ito yung tubig balon na kinuha namin.
Salamat dito, no, sa Binigay niya.
Kanya.
Binigay niya sa akin.
Kana lods sa to kung kaon ni pabor man sa imuha ko na.
Mo na iyang gihatag sa kuha.
Ang ako okay na to ka. Bina.
Yan po. Bigay niya.
Tapos pusong tinanggap ko ito.
Tao, malaking tulong na po sa akin to pag Bumalik po ako sa pag-explore.
Isang malaking hamon buhay, mga lods.
Isusuot ko to pag nangangailangan po ako, no.
Ibinigay ni Mahiwagang Diwata sa atin. Malaking tulong po ito, mga lods. Asahan niyo, mga lods, gamitin ko talaga ito sa
Kahit hindi siya nagpakita, binigyan naman po niya kami na ano, ng ganito. Kaya malaking tulong na po sa akin, no. Maraming salamat po talaga sa kapangyarihan mo, no.
Hindi ko man ito alam kung paano paggamitin. Sa gipit talaga ng mga sitwasyon, kailangan kong gamitin.
Mahiwagang diwata. Hindi ko man nakita yung mukha mo, pero nagpapasalamat po ako sa inyo ng marami na sa tulong niyo sa amin.
Gagamitin ko siya talaga.
Tinutulungan niyo po kami na humihingi ng
Tulong.
Tulong sa iyo. Maraming salamat po talaga.
Yan. Yan.
Dili na ko kulbaan ni Dolinig explore.
Sukol kami.
Sokol na ko ani.
Pinanitay ni.
Ay, sige ra ko paduol SG kay si SG may na ay.
Oh, di power ba?
Kuan. Oh, di ako na napodron oh.
Lods, ito, pagdating ng panahon, alam kong magagamit ito. Ilagay ko lang sa loob ng bag ko. Ito.
Yan. Yung tubig talaga, lagi lang natin sa bag natin. Ah! Grabe sa balon. Sige, sige, sa bula-bula ba? Lipay siya ba nga? Hatag ba sa tuwa og tabang? Pantay na ka mo. Sige.
Nya, Magpaalam na ta.
Sa pamina mo. Sa pamina mo og lingon.
Oh, okay po eh.
Ako ka sa mga okay? Kira?
Oh, okay pod.
Ayay. Murag. Diri na.
Nya.
Ha?
Mahiwagang Diwata, maraming salamat po talaga sa ano binigay niyo sa amin, no. Hindi po kami magbalik-balik po kami dito sa iyo, laging magpasalamat, no.
Yun.
So hindi tayo magtagal dito, baka may makakita sa atin na nagpunta tayo dito.
Di na ko madlok noon kay na ko'y kapangyarihan. Anak ko agimat kamay. Ah.
Sige. Maraming salamat po, no. Magmasid-masid po kami dito sa ano, sa tabi-tabi.
Tingnan gini mga panato kung yung mga bandido. Ah, okay. Ah. So, tayo na. Salamat tayo sa Mahiwagang Diwata. Ulit po.
Maraming salamat po sa Mahiwagang Diwata, no. Sa ngayon po is lalabas na tayo. Maraming salamat, no. <clears throat> Sa ngayon po is lalabas na po kami.
Yung bula, kusog oh.
Sige.
Yung sa taplakon.
Lalabas na po kami, no, na
Uy, wala ko nang challenge eh. Challenge oh, bago nag ano, agimat, ang latay eh. Ay, latay ko idol. Kaya tayo kita. Pistin. Uy. Tayo kita.
Tago, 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 tago. Ay, kalaban.
Oh, kita.
Ay.
Ah, dapit.
Ito. Asa imong kuan power? Gamitan.
Gamiton ako ni ako ang gihatag ni Mahiwagang Diwata.
Gamitin ako.
Isuot po. Ah, isuot ko muna itong ano.
Saging dire kadagko.
Ah, isusuot ko muna yung Mahiwagang Diwata, no?
Kauban.
Para
Napay mabutay. Durot yun ang mga vlogger. Sa Amerika na.
Sige ano?
Ang ano.
Ha?
Gamit, gigamit na ako. Gamiton ako ni.
Sige. Ito mga cross, no? Diba ano ito mga cross eh? Sige daw, try daw.
Gipakuan niya na nga.
Ito mga cross.
Nagpasabot ni siya nga kanang itom.
Ito mga cross.
Dili ko makita ni agi na ako diha.
Try daw. Sige daw, sige daw.
Ha?
Try daw.
Try na ako ni.
Sige, sige.
Try na ako nga di ko nila makita niya ini moagi ko silang tunga.
Sige, sige, sige. Sige.
Ah, sige daw. Ah. Moagi ko dito silang tunga niya di ko makita.
Wala, okay ka na eh. Dati po meron.
Kita, kita.
Oh. Kini diri lugar na. Matay tao kasi. Mga putang ina langit eh.
Ano?
Tested kayo.
Di ko nila
Huwag kang kitaan.
Ko nila nakita.
Na. Tested kayo, bay.
Nana sila yung mga
Kini ka ko ano?
Sige na, testing na mo
Ano na daw?
power power.
Ano
Power first! Tayo na!
Atas, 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 makitaan ta.
Wala akong bantay dito.
Sakay.
Testingin mo ha.
Ha?
Testingin mo ha.
Tara.
Okay, nana pa sila oh na.
Tago da, tago. Makita. Matang. So, mga lods,
Dili na ko mahadlok og dili na ko mahadlok nga ano?
ginamit na ni Elektra yung kanyang mahiwagang itim na kwintas.
Kwintas. Kaya itim yung binigay sa akin para hindi nila ako makita.
Ah, mao na.
Kahit dumaan pa ako sa ilang harapan. Nawa.
Na, nakakulba.
Kanina oh, hinawakan ko ito. Hinawakan ko po ito hanggang dumaan ako sa kanila.
Tapos, hindi ko wala kitan.
Oh, wala sila kabalo.
La, la, la.
Oh.
Sige, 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 sige,
Testingin na yung madul.
sige, sige.
Testingin.
Nya, nya, nya.
Maraming salamat po talaga dito mga lods. Kay Mahiwagang Diwata na binigyan po ako niya ng kapangyarihan na ano, kwintas na itim.
Mga lods, teka lang mga lods, kasi nahihirapan po ako sa sitwasyon na ito.
Ayan po sila. Ayan po sila mga lods.
Subukan ko itong kapangyarihan ng ibinigay sa akin ng mahiwagang.
Oh, ayan po sila.
Teka lang ha.
Anong kita na liwari? Asa ka pare, ito pare oh. Batang sila ito pare.